Hello guys! Ngayon naman samahan niyo ako para linisin ko ang aking mga souvenir na mga binili ko pa sa ibang bansa. Yung nakikita niyo yan sa wall, yan yung family picture namin. Tapos ayan, yung mga nabili ko nung mga panahon na nasa barko pa ako. Mahilig kasi ako mangolekta ng mga kung ano-ano. Kaya madalas napapagkamalan yung bahay ko museum dahil sa dami ng anik-anik na nasa bahay ko. Hilig ko na kasi talaga mag-ayos ng bahay ever since kahit nung bata pa ako. Mahilig ako mangolekta. Nung araw nga, ang dami kong laruan. Inabot pa ng mga anak ko yung mga laruan ko ngayon, ni isa wala akong makita. Ganyan kasi ang pahalaga sa mga gamit. May mga sentimental value sa akin. Yan naman, frame yan ng ano, yung mga phone card na ano na binibili sa barko, pina-frame ko, kaya ayan, tinamang gandang tingnan. Ako lang meron yan. Tapos ito naman, yung barko ng Titanic, pina-frame ko sa, sa, ano, sa Quiapo. Ayan, dapat linisin natin maigi yung salamin para magandang tingnan, para walang mamarka-marka at alikabok. Ito naman yung ano, yung sala ko sa second floor. Kung mapapansin nyo, ang daming mga paintings, frame, kasi mahilig talaga ako sa mga display. Gusto ko maayos yung bahay, maliwalas. Siguro bihira sa isang lalaki na katulad ko, mahilig sa mga ganyan. Sadya lang talaga mahilig ako sa paglilinis ng bahay at pag-ayos. Kung papansin nyo, ang dami ko mga display. Mga binili ko sa ibang bansa yan, yung nasa taas. Ang tawag yan, Russian doll, binili ko yun sa Russia. Mga time na napupunta kami sa Saint Petersburg. Tapos yung mga nasa baba naman, mga nabili ko rin sa ibang bansa. Gaya sa Egypt, sa Italy, sa Livorno, sa New York, at kung saan saan pa. Kaya nililinis ko siya maigi. Kasi nga malikabok. Kasi nalilinis lang to kapag pumapasyal ako dito sa bahay ko. Madalas kasi nasa Manila lang ako. Kaya pag nandito ako, sinasamantala ko ang paglilinis ng bahay. Ayan, nililinis ko yung salamin ng ano na center table para magandang tingnan. At ito naman yung mga frame na nabili ko tsaka mga painting. Pinagtiyagaan kong bitbitin niya kahit mabigat. Madala ko lang dito sa Pilipinas. Ganyan ako kahilig sa mga souvenir kaya madalas tuloy sinasabi nila, ano ba yan? Parang museum na yung bahay mo. Ayan nga, winawalisan natin yung hagdanan kasi yung mga sapatos, tsinelas na ipinapasok sa loob ng bahay ko. Siyempre hindi maiwasan na pati yung alikabok na galing sa labas, nadadala na mga suot nila sapatos. Kaya ayan, kalawalisin natin para naman magandang tingnan at hindi pangit yung kanilang lalakaran.
Gusto ko kasi lagi malinis ang bahay. Maselan kasi ako pagdating sa, sa bahay. Nasanay na lang ako sa barko dahil sa barko kasi may tinatawag na U H P H, tinatawag na public health. Kaya nakasanayan ko na siguro na kailangan eh malinis ang bahay para ba lagi may inspection. Ayan, kung nakikita nyo, ang dami ko mga frame na nakalagay sa hagdanan. Actually, mga picture ng mga barko yan. Yung mga, big, mga, mga barko na nasakyan ko before. Mamaya papakita ko sa inyo isa-isa. Yung mga litrato na yan. Siguro ako lang meron yan. <laughs> Hindi naman kasi lahat mahilig eh. Ito naman yung ano, yung sa anak ko. Yung namatay na anak ko sa Korea, nung time na nagbabakasyon siya doon, nagkaroon ng car accident. Yan, dyan ko nilagay picture niya, dyan kami nagtitirik ng kandila pag November. Ayun yung mga litrato nga pala ng ano ng uh, barko na nasakyan ko before. Ang dami niyan. Hindi ko na maalala tsaka mabilang kung ilan lahat. Kasi nga eh, kada kontrata, kung saan ako naa-assign. Ayan, meron pa rito sa baba, oh, tingnan nyo. Siguro ako lang meron yan. Siguro yung iba meron din. Kaya lang, kanya-kanya hilig yan eh. Ako kasi lahat binibigyan ko ng sentimental value lahat yung mga bagay na nabibili ko. Ayan, tingnan nyo, oh. Ito naman yung mga trophy sa badminton. Tsaka yung mga nabili ko sa Alaska. Ang dami niyan. May mga medal pa nga nandun lang sa kabilang kwarto. Tapos yung family picture namin, diyan ko siya nilagay. Kung mapapansin niyo, ang dami kong display yan galing sa Egypt. Binili ko sa Egypt yan. Tapos ito yung mga ano, yung mga nabili ko nga ito sa ano sa eh, barko ng Titanic yan eh. Nabili ko yan oh. Na, nadaan kami doon sa lugar na yon. Ayan, nakikita niyo, ang dami ko mga display oh. Ako lang yata siguro ang mahilig sa ganyan. Yung iba ayaw kasi mahirap daw linisin. Pero para sa akin, eh, malaking kayamanan na yan. Tingnan nyo, di ba ang gandang tingnan? Anong sinabi ng museum? Kaya pa na, nakarating ka sa bahay ko. Sasabihin mo, para ka nasa museum. Sabi nga ng pinsan ko, para nga daw, Harry Potter ang bahay ko sa dami ng dekorasyon. Siguro kanya-kanyang hilig ng talaga yan. Ito ang hilig ko eh. Kaya ano magagawa natin, di ba? Kung saan ka maligaya, gawin mo na lang. Kaya mapapansin nyo, ang dami ko mga, ano, mga souvenir sa New York, sa Thailand, tapos sa Egypt, ayan, tapos sa Livorno. Ayan, abangan niyo yung part two. Yung part two pa yan sa baba naman. Lilinis ako mamaya. Thank you.